So for the record, sinasabi nyo ba na ang mga drug users at drug criminals ay dinideserve nilang mamatay na lang kaysa pumunta sa jail? O pa- ah, para i- i-paraphrase ko si Patricia Evangelista, do some people need killing, Mister Duterte?
Ma'am, presidente ako. Nagagastos ako sa gobyerno. Bakit ako magbubuhay sa mga putang inang yan? Eh kung yung pera na ipapakain ko dyan sa preso, ibigay ko na lang doon sa mga tao dyan sa walang bigas, walang trabaho.
So mas okay pong patayin sila kaysa ipreso sila?
Wala akong pakialam dyan sa kriminal, ma'am. Wala akong pakialam sa kriminal kung saan silang impernong gusto nilang pumunta.
So thank you for making that of record. Well, Mister Chair, for the record,
Eh, eh, you, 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 you make your own history in this planet.
yes, Mister Chair.
Yun ang gusto nilang mangyari. Doon sila, ah, doon sila sa impyerno at doon tayo magkita.
Well, Mister Chair, wala namang jurisdiction ng Senado sa impyerno. Dito lang sa bansa natin pwede tayong mag-investigate.
Eh, walang, but doon tayo pupunta.
Well, ah, wala po akong im- ambisyon pumuntang impyerno pa. Pero Mister Chair, ang punto lang nito, ang, ang punto lang nito ay ah, nung magsisimula ang anumang police operations, drug-related police ah, operations, supposed to be, at sinabi ng mga resource persons, merong pong ah, manual of operations, merong continuum of force sa pag-enforce ng sa pag-enforce ah, pag ah, implement ng police anti-drug ah, operation.
Eh, eh, hihilain kita, ma'am.
So, ang premise is, yun na nga, arrest muna ah, i- ah, at build build the case.